Pag-uusapan natin ngayon, Doc, ito napaka-common ng astigmatism. Totoo nga talaga na parang halos, parang lahat ng nakikita ko, or majority nakakakilala ko, na pag nakasalamin, sabi ko, may astigmatism ka. Usually, ang sagot talaga nila, o meron slight astigmatism. May iba't ibang ano pa nga eh, severity pa nga, parang gano'n. Pero ano po ba talaga itong astigmatism para sa kaalaman ng mga kasangbahay natin?
Okay, so ang astigmatism ay isang uri ng error of refraction o grado ng mata. Very tama ka, very common ito, no? Almost majority talaga ng mga tao merong some mild degree of astigmatism. Bibihira yung pag tiningnan mo sa machine ay completely perfect na perfect ang shape ng mata. So ano nga ba yung astigmatism, no? So dahil ito sa hindi normal or irregular na shape na o kurba ng cornea o kaya ng lente ng mata.
Hmm.
So yung majority naman sa mga tao mild lang, no? So hindi nakakaapekto sa vision at
Opo.
Mild astigmatism.
function. Hindi naman lahat ng tao na may astigmatism kailangan magsalamin. So may mga kino-consider tayo dyan.
Hmm.
Yung astigmatism, hindi siya katulad ng nearsighted na madaling i-explain na
Okay.
Opo.
malinaw sa malapit, tapos
Hmm.
Ay, oo nga, no.
malabo sa malayo. Ang astigmatism kasi parang yung focus ng ilaw, humahati siya, na nasa-stretch, no? So may parts ng ilaw na nakatama sa retina, may parts na nasa harap, may parts na nasa likod, depende sa type, no?
Hmm. Opo.
So pareho kung malabo sa malayo at malapit.
Okey po.
Okay? So, kung imaginein mo, ideally kasi parang basketball, round na round yung mata, no?
Bilog talaga.
Pero kapag yung focusing mechanism niya, imbis na round, medyo parang baseball, medyo oval. Ganon yung konsepto ng astigmatism.
So medyo nagsho-shrink po siya, Dok?
Pwedeng nagsishrink o kaya
Pwede naging
Okey.
humahaba. No?
Okey po. Pero Dok, ano po yung causes naman po nitong astigmatism? Saan po ba siya nakukuha? Sa lifestyle po ba 'to or genetics? Ano-ano po yung mga factors po bakit po nagkakaroon ng astigmatism?
So mainly ang astigmatism is genetic, no? Kasi dahil nga siya sa shape ng parts ng mata. Okay?
Okey po.
So, hindi rin natin alam exactly kung bakit nagkakaroon ito, pero gaya ng iba-ibang shape ng katawan ng tao, iba-iba rin ang shape ng mata depende sa genetics.
Hmm. Opo.
No?
Okey.
And then, meron lang mga certain na sakit sa mata na pwedeng mag-cause ng irregular astigmatism. Pero mas rare ito. Hindi ito yung common na naririnig nating astigmatism.
Ah, okey.
So mga pag may mga nagkaroon ng infection sa mata or injury, nagka-scar sa cornea, or meron ng nagsisimulang cataract, yan pwedeng mag-induce yun ng astigmatism.
Hmm.
After surgery, pwede rin magkaroon ng astigmatism.
Mhm. Ah, okey.
So sa mga cases ng genetically predisposed na astigmatism, Doc, bata pa lang talaga may astigmatism niya na hindi lang alam or lumalabas lang yung astigmatism symptoms kapag medyo tumatanda na?
Maaring from young pa lang meron na, pero dahil yun na yung nakasanayan niyang normal, ay hindi napapansin. No? So very rare nagrereklamo talaga ang mga bata sa labo ng mata.
Hmm. Okey. Mhm.
So pwedeng napapansin sa astigmatism yung nagsisquint, yung pinapaliit yung mata
Okey.
Mhm.
para luminaw.
Oh. Pero Doc, bukod po dun sa nabanggit niyo yung nagsusquint po, ano po yung symptoms po na pwedeng maramdaman po ng isa pong pasyente na merong astigmatism po?
So yung pagkalabo ng paningin, yung pwedeng nilalapit yung binabasa, nagsisquint, nagkaka-eye strain, pwedeng magka-headache.
Hmm. Okey po.
Pero hindi lahat ng taong may ganito necessarily may astigmatism.
Mhm.
Pwedeng dahil sa ibang kondisyon din.
Okey.
Hmm.
Hmm.
Dok, meron kasi yung sabi na kapag kunyari may mga tumitingin sa mga ilaw-ilaw tapos parang may glare yung ilaw, isa ba yung signs ng may astigmatism?
So yes, isa rin yun. Isa rin yun sa mga pwedeng complain ng mga may astigmatism.
Mhm.
So lalo na kapag nagda-drive sa gabi, may mga
Mhm.
Mhm.
kasalubong na oncoming lights, yan, mas common yun sa may astigmatism.
Pero papaano po ba talaga nada-diagnose naman na may astigmatism ang isang tao? Parang kunyari, ano lang siya, nagpunta siya sa isang optometrist tapos nagpasukat ng salamin, makikita po ba doon ang astigmatism o kailangan po sa ophthalmologist talaga tayong pupunta?
Yes, kasama yun, no, yung pagpapatingin sa optometrist.
Mhm.
Kasi sila nagsusukat talaga ng mga grado ng mata.
Mhm.
No? So, ang astigmatism, isa sa mga grado ng mata. So, isa yan sa mga nadadiagnose at nagagamot ng mga optometrist.
Mhm.
No? Pwede rin naman sa ophthalmologist.
Okey.
So, pag nagda-diagnose tayo, sa complete eye examination, no, pinapabasa natin ng chart at makita kung hanggang saan nababasa, hanggang
Mhm, opo.
Hmm.
gaanong kaliit.
Mhm.
Tapos susukatin yung tinatawag natin na kung meron available na machine, yung autorefractor,
Hmm.
Okey po.
para makita kung ano yung estimate ng grado.
Hmm.
Pero hindi automatic na yun na yun. I-check mo pa yun sa patient. So meron tayong mga trial lens, yung nakikita nyo malaking box na may mga lente, tapos itatry-try.
Okey. Mhm. Hmm.
Mhm.
Or kung may phoropter, yung parang sisilip ka doon, tapos iba-ibahin yung grado.
Ah, opo.
Ah, okey.
Ayan, yung ganyan.
Hmm. Ah, okey.
So, yan. Para rin yan sa subjective refraction. Subjective, ibig sabihin, yung nakuha na measurement ng machine or manually through retinoscopy, itatry sa pasyente, no?
Mhm. Ah.
Alright.
Para makuha kung ano talaga yung eksaktong grado, tsaka
Mhm.
Mhm.
ano yung komportable sa pasyente.
Mhm.
Okey.